May matapang at makabuluhang patutsada si Julia Montes laban sa mga body shamers na patuloy na pumupuna sa kanyang physical na anyo. Talagang hindi nagpapatinag si Julia sa mga bashers at ang kanyang sagot dito ay talagang pangmalakasan. Tunay ngang isang magandang ehemplo si Julia para sa mga kababaihan at kalalakihan na nakakaranas ng body shaming. Nito lamang mga nakaraang araw, muling naging usap-usapan si Julia Montes matapos siyang patutsadahan ng ilang netizens dahil sa kanyang physical na anyo. Partikular na ang kanyang chubby cheeks. Ngunit ang reaksyon ni Julia dito ay nagdulot ng inspirasyon sa marami. Ayon sa aktres, mula pa noong nagsisimula siya sa showbiz, madalas na siyang nakatikim ng mga komento tungkol sa kanyang chubby cheeks. Sa kabila nito, hindi ito itinuring ni Julia na isang kahinaan o insecurity. Sa halip, ginamitan niya ito bilang motibasyon para maging mas matapang at positibo sa sarili. Sa isang panayam, inamin ni Julia na may mga pagkakataon na ang mga ganitong komento ay maaaring makasakit. Ngunit natutunan niyang hindi ito seryosohin. Kaya naman, kapag tinatanong siya ng mga tao kung tumaba ba siya, ang madalas niyang sagot ay may pambili ng pagkain o may budget para sa pagkain. Napaka-witty, di ba? Naging isa rin sa mga highlights ng kanyang pahayag ang kanyang payo sa mga tao na maging mas open-minded sa ganitong mga usapin. Ayon kay Julia, ang simpleng pagsasabi ng tumaba ka ay maaaring magdulot ng malalim na epekto sa isang tao, lalo na sa kanilang self-esteem. Kaya naman, nananawagan siya sa lahat na maging mas maingat sa kanilang mga sinasabi, lalo na sa social media, kung saan madalas nagaganap ang ganitong klaseng body shaming. Samantala, patuloy pa rin ang pagtanggap ni Julia ng mga proyekto sa showbiz. Sa katunayan, siya ang napiling bida para sa Filipino adaptation ng Japanese drama series na Mother. Malaking bagay ito para kay Julia dahil ipinapakita nito na hindi hadlang ang physical na anyo para makamit ang tagumpay sa industriya. Ito rin ang patunay na ang tunay na kagandahan ay hindi lamang nakikita sa panlabas na anyo, kundi sa kakayahang magbigay inspirasyon at maghatid ng magandang mensahe sa iba.
Bukod pa rito, isa sa mga dahilan kung bakit napaka-impactful ng mensahe ni Julia ay dahil siya ay isang public figure na maraming humahanga. Bilang isang aktres na nasa spotlight, hindi biro ang pressure na nararanasan niya. Kaya't ang kanyang pagiging vocal tungkol sa issue ng body shaming ay nagiging platform din upang magkaroon ng mas malawak na kamalayan ang publiko sa mga ganitong usapin. At yan ang ating balita para sa araw na ito, mga kakita-kits. Ano ang masasabi niyo sa mga pahayag ni Julia Montes laban sa mga body shamers? I-comment nyo lang ang inyong mga saloobin sa baba at huwag kalimutang i-share ang video na ito para mas marami pa ang makaalam ng kanyang inspiring na kwento. Hanggang sa susunod mga kakita-kits, lagi kayong mag-ingat at tandaan sa showbiz, walang lihim na hindi mabubunyag. Dito sa Kita-Kits Showbiz!